Para sa ating unang issue ng bayan ay mariing tumanggi si Office of the Solicitor General Menardo Guevarra na katawanin o depensahan ang mga opisyal ng pamahalaan kaugnay sa inihaing habeas corpus petitions ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nanindigan kasi ang OSG na walang jurisdiksyon ang International Criminal Court sa Pilipinas o walang legal na obligasyon ang bansa para makipagtulungan sa ICC. Oo, yan ang komento ni Solicitor General Menardo Guevarra nung kanyang sinagot ang Supreme Court doon sa pagbibigay ng paghahain ng habeas corpus ng mga petitioners na galing sa Duterte camp. Hindi dapat maging sanhiin ng pagdiriwang ng Duterte camp itong pagtanggi ni Solicitor General Menardo Guevarra na ikatawan o depensahan ang mga opisyales na kasangkot doon sa pag-aresto kay former President Duterte, sapagkat ang Solicitor General kasi, ang posisyon niyan noon, noong after mag-withdraw ng Pilipinas sa ICC, ang naging posisyon ng Solicitor General ay walang jurisdiction ang ICC sa Pilipinas sapagkat tayo ay nag-withdraw noong 2019. Pero yan ay hindi naman yan personal na opinion ng Solicitor General mismo, kundi yan kasi ay siyempre inuutos sa kanya noong administrasyon ni former President Duterte. Alalahanin natin na ang Solicitor General noon ay nakiki-cooperate lamang kung ano ang iutos ng administrasyon. At noong panahon na yon ay hindi naman OSG si Solicitor General Menardo Guevarra. Ang Solicitor General noon ay si Jose Calida. Kaya ang nangyari ngayon ay tumanggi siya sapagkat magiging conflicting ang magiging posisyon ng OSG kung kanilang didepensahan ang mga respondents dito sa petition for habeas corpus at samantalang dati naman ay sinasabi nila na wala daw jurisdiction ang ICC. Pero matapos ang usapin noon tungkol dyan sa withdrawal, ano ang naging desisyon ng Korte Suprema? Ang sabi ng Korte Suprema noong July 2021, noong July 2021 pa ito ha, ang sabi ng Korte Suprema, the Philippines is obliged to cooperate with the ICC for crimes committed Before the withdrawal. So ang ibig sabihin nito, yung mga nangyari dati na mga tinatawag nila na mga EJK ay under the jurisdiction pa rin ng ICC. Kaya ang sinasabi ng Supreme Court ay obligado ang Pilipinas na makipag-cooperate. Kaya yan ngayon ang ruling. At itong posisyon ng OSG dati na sabi nila wala daw jurisdiction ang ICC, yan ay na-overturn na yan. Yan kanilang posisyon na yan. Yan ay rejected na. Kaya lamang nag-submit ng recusal si Solicitor General Menardo Guevarra eh dahil kasi magiging conflicting yung kanyang posisyon. So hindi yun magiging matibay. Kaya nga ang nangyari ay ang DOJ sa pamamagitan ni Secretary Boying Remulla, Jesus Remulla, ang naging kinatawan ngayon doon sa mga respondents. At yan naman ay walang problema yan. Hindi naman ito ibig sabihin ay humina na yung kaso laban dito sa mga respondents. At yan naman ay pareho lang rin ang magiging epekto. Pero ang sinasabi lamang natin sa legal analysis ay hindi pwede ipagdiwang yan ng mga nag-file nitong habeas corpus sapagkat mananaig pa rin dito ang ruling ng Supreme Court na the Philippines is obliged to cooperate with the ICC for the crimes committed prior or before the withdrawal. Maliwanag yan. Ang ibig sabihin, kung yung mga nangyari dati, nung before the withdrawal, ay covered pa rin tayo at kailangan pa rin tayo makipag-coordinate at makipagtulungan sa ICC. Yan ang standing ruling ngayon. Ngayon, yan ba ay dapat